Road networks na hindi 3-day travel, matatapos mo na ito. Yes, para sa mga mahilig mag-road trip, from north to south, dulo to dulo, posible na po. Yes, example, from Ilocos Norte ka, gusto mo punta ng Zamboanga gamit yung sasakyan mo. Dadaanan mo ang Maharlika Highway, pero dito sa Sorsogon sa Bicol, you have to stop there kasi obviously putol na. We don't have any connecting bridge going to Samar. So what you have to do is to take the Roro. Yes, and Roro will ferry you together with your sasakyan going to the island of Samar and Samar to Leyte. Pwede mo nang i-drive yan kasi meron tayong San Juanico Bridge. And Leyte to the main island of Mindanao, magro-roro ka at pagdako ng Surigao, pwede na ulit i-drive yan up to Zamboanga. So what a brilliant idea! All the big islands, Palawan, Mindoro, Masbate, Negros, may mga roro po tayo. And then, eto bago tayo umakyat, we have more projects po. Yan, pakita ko lang saglit sa inyo. Highlight natin, Quezon Memorial Circle. Our Quezon City Memorial Circle, ganito pa yung itsura niya dati. And yan, ang visible na lang ata yung monument kasi ang dami ng mga establishments. And then, may mga center island doon. Kaya hindi prone magkaroon ng mga aksidente. And then, Magallanes Interchange, our Buendia flyover. Because alam niyo po, ang konsepto kasi ng ating Skyway from C1 up to C6 was part of Marcos Master Plan. Talagang natapos na niya yung buong konsepto ng Skyway, itinutuloy lang ng mga sumunod. Pero yung Magallanes, natapos talaga yan. And recently lang na na-repair yan from nung siya yung presidente natin. And then, ito yung pinakamatindi, our MIA, Manila International Airport, now the NAIA Terminal 1. Before, it used to be one of the best airport in the world. Because in Southeast Asia po, ito yung kauna-unahang paliparan. Mas nauna tayo nagkaroon ng airport kaysa sa Singapore, sa Thailand, sa Malaysia, sa Indonesia, sa Vietnam, sa Taiwan. Even our LRT-1, yung tren natin, kauna-unahan po yan in Southeast Asia, sumunod lang yung Indonesia. Kaya lang ngayon, when it comes to maintenance, eh, nahuhuli na tayo. And even the first air-conditioned bus in the Philippines started during the Marcos administration. Yes, yun yung Love Bus. Yung Love Bus natin, yung mga kulay asul na in Metro noon, may mga double-decker pa. Yes, we had double-decker buses before, just like London, Singapore. So meron tayo noon. Okay?
Di kailanman masisira ang imahe ng dating Pangulong Ferdinand E. Marcos dahil sa kanyang pitong alas na nakakalat sa buong bansa. Simulan natin sa ikapitong alas na matatagpuan mula Quirino Avenue sa Maynila hanggang Southern Tagalog Arterial Road sa Santo Tomas, Batangas. Ito ay ang South Luzon Expressway or SLEX na ginawa noong 1970s. Ito ay may habang 60 kilometro at tinaguriang pinakauna sa Southeast Asia. Ang ika-anim na alas ni Marcos ay matatagpuan mula EDSA sa Quezon City hanggang Mabalacat, Pampanga. Ito ay ang North Luzon Expressway or NLEX na ginawa rin noong 1970s. Ito ay may habang 84 na kilometro at tinagurian ring pinakauna sa Southeast Asia. Kasama sa NLEX ang Candaba Viaduct na tinaguriang pinakamahabang viaduct ng bansa sa habang 5 kilometro. Ang ikalimang alas ni Marcos ay matatagpuan mula Baclaran hanggang Monumento. Ito ay ang Manila Light Rail Transit System o mas kilalang LRT-1 na binuksan noong 1984. Tinagurian din itong pinakaunang light rail transit sa Southeast Asia. Ang ikaapat na alas ni Marcos ay matatagpuan sa Calauit Island sa Palawan. Ito ay ang Calauit Island Safari Park na binuksan noong 1976. Ito ay may lawak na 3.7 hectares at may walong uri ng hayop na mula pa sa bansang Kenya. Tinagurian itong pinakaunang safari park sa Southeast Asia. Ang ikatlong alas ni Marcos ay matatagpuan sa pagitan ng Samar at Leyte. Ito ay ang San Juanico Bridge na binuksan noong 1973. Ito ay may habang 2.16 kilometers at tinaguriang pinakamahabang tulay ng bansa. Ang ikalawang alas ni Marcos ay matatagpuan sa probinsya ng Bataan. Ito ay ang Bataan Nuclear Power Plant na huling nainspeksyon para sa kaligtasan noong 1985 ng International Atomic Energy Agency. Inaasahan sanang makapagbigay ang planta ng 623 megawatt na kuryente, ngunit di pa rin ito binuksan simula noong nangyari ang 1986 EDSA Revolution. Ang nuclear power plant na ito ay tinaguriang pinakauna sa Southeast Asia.
At ang pinakamalakas at numero unong alas ni Marcos ay matatagpuan sa Visayas. Ito ay ang Leyte Geothermal Pilot Plant na binuksan noong 1977 at tinaguriang pinakauna sa Southeast Asia. Sa unang bahagi ng operasyon, ang planta ay nakapagbigay ng 3 megawatt na kuryente. Pero sa kasalukuyan, ang Leyte Power Plant ay nakapagbigay ng 700 megawatt na kuryente. Ang geothermal plant ay sinasabing pinakamalinis at pinakamurang paraan upang makapaglabas ng kuryente.
Thank you for watching. For more information, you can visit our website bagonglipunan.com, subscribe to our YouTube channel, like us on Facebook, and follow us on Twitter and Instagram.